Sa panahon ngayon, hindi na bago ang eksena kung saan mas bata ang babae, pero mas matanda ang lalaking kanyang pinipili, hinahangaan, at mahal. Hindi lang sa mga artista, hindi lang sa mga sikat na personalidad. Kahit sa ordinaryong buhay, madalas natin itong naririnig. Bakit kaya siya ang pinili niya? Ang layo ng agwat ng edad at kung minsan, ang mga nakikita nating babaeng magaganda, masigla, at bata pa, mas nahuhulog sa mga lalaking tila tahimik lang, hindi nagpapakitang gilas, at minsan pa nga may mga uban na sa ulo. Pero bakit nga ba? Ano ang meron sa mas nakatatandang lalaki at tila parang magneto sila sa mga kababaihang mas bata? Hindi lang ito tsamba. Hindi lang ito dahil sa pera. Hindi rin ito basta dahil sa kagustuhang magpalibre o umasenso. May mas malalim na dahilan. At sa video na ito, ibubunyag ko ang apat na psikolohikal, emosyonal at pilosopikal na dahilan kung bakit mas nahuhumaling ang mga batang babae sa mas matatandang lalaki. Huwag mong laktawan ang kahit isang bahagi dahil sa bandang huli, baka isa ka na pala sa mga tinutukoy ko rito. Unang dahilan, mas malalim ang karanasan sa buhay at emosyon. Kalma, hindi padalos-dalos. May direksyon. Ganito kadalas ilarawan ng mas nakatatandang lalaki. Sa panahon ng kabataan, puno ng kaguluhan ang emosyon ng isang lalaki. Pabago-bago, marupok, mabilis magalit, mabilis mainip, mabilis mag-isip ng kung ano-anong insecurities. Pero habang tumatanda ang isang lalaki, dumarami ang pagsubok. At sa bawat pagsubok na napagtagumpayan niya, nagkakaroon siya ng bagay na hindi kayang bilhin ng pera: emotional maturity. At alam mo bang ito ang isang napakalaking turn-on para sa mga babae? Hindi sila basta naghahanap ng pogi, may muscles, o may kotse. Subconsciously, ang hinahanap nila ay ang lalaki na hindi natitinag sa unos ng buhay. Isang lalaki na kung magalit man, hindi basta sumisigaw. Kung masaktan, hindi nagtatago o nagtatampo. Kung mawalan, marunong tumanggap. Iyan ang klase ng lalaking nagbibigay ng tahimik ngunit matatag na presensya sa buhay ng isang babae. Psychological insight.
Ayon sa mga pag-aaral ng feminine psychology, ang mga babae ay natural na naghahanap ng tinatawag na emotional shelter. Hindi ito literal na bahay, kundi isang presensya na nagpapakalma, nagbibigay ng tiwala at nagpapatatag sa kanilang emosyon. At sinong mas may ganitong kakayahan? Siyempre, yung lalaking hinubog na ng panahon. Halimbawa, ang batang lalaki, kapag hindi nireplyan ng babae sa loob ng isang oras, minsan hindi na makatulog. Pero ang mas matanda, alam niyang may trabaho, may buhay, may priorities ang babae. Hindi agad-agad nangangailangan ng reassurance. At dito, mas lumalalim ang respeto ng babae. Kasi nararamdaman niya, ito ang lalaking hindi ako pagod na intindihin. Pangalawa, mas malinaw ang hangarin. Hindi naghahanap ng laro, direkta. Walang paligoy-ligoy. Hindi nanghuhula. Hindi nagpapapansin. Sa dami ng kabataan ngayon na abala sa pagpapapogi, pa-mysterious effect, pa-hard to get moves, ang mga babae ay pagod na. Ayaw na nila ng guessing game. Ayaw na nila ng tanong na, type niya kaya ako o nilalaro niya lang ako? Bakit minsan sweet, minsan cold? Bakit ayaw mag-commit pero ayaw din mag-let go? Ang mas nakatatandang lalaki, kadalasan malinaw. Hindi niya kailangan ng validation. Hindi niya kailangan patunayan sa mga barkada kung gaano siya kasikat sa babae. Kung gusto niya, sasabihin niya. Kung hindi, hindi siya magpapaligoy-ligoy. Stoicism, Insight. Sabi ng mga Stoic, huwag mong sayangin ang oras mo sa mga bagay na wala namang saysay sa dulo. At ang mas nakatatandang lalaki, alam na niya ito. Hindi na siya interesado sa laro ng ego o pa-cute na love story. Ang gusto niya, direksyon, pag-unlad, at kapayapaan. Kapag isang babae ang nakatagpo ng ganitong lalaki, parang bumabagsak ang balikat niya mula sa bigat ng lahat ng hinala at takot. Kasi malinaw ang usapan, malinaw ang galaw, walang laro. Real life example, si Anna, 25, maganda, career-driven, pero pagod na sa mga lalaking kaedad niya na laging may hidden agenda. Nang makilala niya si Luis, 42, hindi na siya pinahirapan. Hindi niya pinaramdam na kailangan niyang magpakipot. Sinabi agad ni Luis, "Kung ikaw ay seryoso, ako rin. Hindi ko kailangan ng paikot-ikot." Sa ganitong klase ng maturity, mas pinipili ng babae ang tahimik at malinaw kaysa sa pabago-bagong lambing ng mas bata.
Pangatlong dahilan, marunong magbigay ng espasyo at respeto. Hindi kontrolado, hindi posesibo, hindi paranoid. Kapag bata pa ang lalaki, kadalasang akala niya ang babae ay dapat laging sumunod. Dapat laging nagpapaliwanag. Dapat laging updated kung nasaan, anong ginagawa, sino kasama. Pero ang mas nakatatanda, alam niyang hindi ganyan gumagana ang pagmamahal. Alam niyang ang tiwala, hindi sinisigaw, hindi hinihingi. Kusang binibigay kapag marunong kang rumespeto. Psychological reflection. Studies show that younger men often confuse love with control. But older men, having experienced failures, heartbreaks, and lost connections, understand the value of freedom and boundaries in a relationship. Bakit mahalaga ito? Dahil ang babae, kahit gaano siya kababae, gusto pa rin niyang maramdaman na may sarili siyang mundo. Hindi siya dapat nakakulong. Hindi dapat hawak sa leeg. At ang mas nakatatandang lalaki? Tahimik. Hindi naghahanap ng dahilan para mag-away. Hindi naghahanap ng rason para magalit. Relatable story. Isang babae, si Joyce, 27. Lagi siyang nag-aaway sa ex niya, 28, dahil kahit pagpunta sa kaibigan, nagagalit. Nang nagkaroon siya ng relasyon sa isang 40 anyos na negosyante, biglang nagbago ang lahat. Sabi sa kanya, "Kung mahal kita, bakit ako magdududa? Buhay mo yan. Respetuhin ko yan. Magkita tayo kapag pareho tayong tahimik at masaya, hindi dahil obligado." At doon niya naramdaman, ito pala ang tunay na pagmamahal. Hindi pagkitil sa sarili, kundi pagrespeto sa pagkatao. Pang-apat, masculine energy at natural na authority, tahimik, hindi nagpapakitang gilas, pero ramdam mo, ang lakas ng isang lalaki, hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa lakas ng loob at lakas ng prinsipyo, at ang mas nakatatanda, kadalasang taglay ito. Walang kaingay-ingay, wala sa pananamit, wala sa kotse, pero ramdam mo pag pumasok siya sa kwarto, may presence, may authority, at ito ang tinatawag ng psychology na subtle dominance. Hindi dahil sinisigaw niya, kundi dahil nirerespeto siya ng kapaligiran niya. Hindi insecure, hindi naghahanap ng approval, hindi competitive sa kung sino mas macho. Tahimik, Relaxed, pero buo. At sa subconscious ng babae, ito ang nagpapatibok ng puso. Hindi yung flex, hindi yung bragging, hindi yung pa-cute, kundi yung kalmadong lalaki na kaya kang ipaglaban kung kinakailangan, pero hindi kailanman magmamadali o magpapakita ng kahinaan. Real life scenario. Magkakasama sa isang gathering. Bata, gwapo, palabiro. Isang lalaki, tahimik lang, nakaupo, nakikinig. Guess what? Sino ang mas pinapansin ng babae sa dulo? Hindi yung maingay, kundi yung tahimik pero puno ng laman ang mata at kumpiyansa. Bakit? Dahil ramdam. At yan ang hindi kayang gayahin ng bata pang lalaki. Psychological and philosophical depth. Psychology says women are drawn to stability, predictability, and certainty. Older men often offer these because their priorities are set, their tempers are stable, and their goals are clear. Stoicism says a man who controls himself controls his world. And women feel safest with men who are in control of themselves, not of others. Kung ikaw ay lalaki ngayon na nasa edad 20, huwag kang mainip. Hindi mo kailangang magpanggap na matanda. Hindi mo kailangang pilitin. Dahil darating ang panahon, kusa kang huhubugin ng pagsubok, kabiguan at tagumpay. Kung ikaw naman ay nasa edad na at iniisip mong baka wala ka ng dating, mali ka. Sa panahon ngayon, ang hinahanap ng babae ay hindi palaging six-pack abs, kundi inner strength, calmness, masculine energy na hindi maikakaila. At kung ikaw ay babae, huwag kang magtaka kung bakit tila mas kalmado, mas kampante, at mas buo ka kapag kasama mo ang isang mas nakatatandang lalaki. Hindi ito magic. Hindi ito taboo. Ito ay natural ayon sa psychology, ayon sa pilosopiya, at ayon sa sariling karanasan ng marami. Kung may natutunan ka sa video na ito, like mo, comment mo. At higit sa lahat, mag-subscribe ka. Dahil dito sa Pinoy Stoicism, hindi lang basta chismis ang pinag-uusapan. Pinag-uusapan natin ang psychology ng pag-ibig, stoicism ng modernong tao, at ang tunay na dahilan kung bakit ang relasyon ay higit pa sa edad at panlabas na anyo.
Comment mo, "Mas mahalaga ang maturity kaysa sa edad," para alam kong umabot ka hanggang dulo. Maraming salamat at tandaan, ang tunay na kumpiyansa, tahimik. Hindi palakpak, hindi kayabangan. At yan ang dahilan kung bakit may mga batang babae na mas humahanga sa mas nakatatanda.